Magandang araw sa ating lahat, uh, especially po sa aking mga subscribers. Uh, magandang araw, magandang magandang araw. Okay, so na medyo di tayo nakapag-vlog noon kasi medyo naubusan tayo ng pang-content. Yeah? Okay, ngayon dito ako sa aking bagong classroom. So, S M A W or welding naman yung uh, iba-vlog natin. Alright? So, shout out uh, sa lahat. Okay? Shout out po pala sa mga Uh, followers ko at syempre sa mga sumusuporta sa akin. For today's video, papakilala ko sa inyo yung mga estudyante natin, yung mga, mga bagong estudyante natin na, na S M A W or welding. Okay, kasi dati automotive yung handle natin. Ngayon, uh, tawag nito, S M A W naman yung uh, bagong load natin. Okay, ako nga pala si D' Amigos Vlog. Shout out po sa ating lahat. Alright. Okay, ito yung mga estudyante natin. Okay, so, oy, P P E, gumamit P P E. Yan. Okay. Yan, pwede na, pwede na. Sa iba, sa kabila naman. Okay, activity pala ng uh, estudyante natin, mga basic tacking. Okay? So, basic tacking, ibig sabihin, nag-practice sila kung uh, paano yung uh, mag-tack weld ng metal. Kasi yan ang pinaka-first activity na pinagawa natin para ma-practice yung mga kamay nila. At syempre, para ma-practice din yung pulso nila sa pag-welding. Right? Okay? Yan. Okay. Yan, o. Yan. Okay, yun tayo mga estudyante. Kaso lang walang mga P P E. Uy, gumamit. Helmet. Helmet. Okay, shout out mga amigo. Yan. Okay, grade eleven. Uh, S M A W. School year twenty twenty-three twenty twenty-four. Shout out sa ating lahat. D' Amigos Vlog. Alright. Okay. Siyempre, yung iba nag-module. Ha?
Ha? Isurat mo! Isurat! Okay, ito yung ginawa ng bata. So, pwede na, pwede na.
Pwede na, sir.
Okay. Ano na? <laughs> Grinder, grinder ulit. Ay, Regan. Uh, poging-pogi, si Regan. Matik na. Ha? Ay, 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 mo lang.
May grinder ka, sir, mabago kung bakit.
Sarap nga ni. Sarap. Okay, shout out, idol. <laughs> Oo, sa kabila naman. Yung ah. Sabi niya, no? Silbrasin mo lang, silbras. Para malimpyo talaga kay Maray. Yan, you know. <laughs> Mainit, mainit, mainit. Fly, saan ang fly? Yan. Yan. Ibutang nga na, ilagay, ibutang nga. Yan. Mainit yung mainit na bakal. Mainit, mainit. Ay, saan ang weldingon mo? Kain. Takwil mo na.
There's nobody else.